Hello, what's up mga kabertod? Ngayong araw mga kabertod ay ipakita ko sa inyo itong gamit kong cutter. Ay napaka-ayos gamitin mga kabertod dahil kahit 12 mm ay kaya niyang putulin ito. Makatipid ka din ng kuryente. Dahil kung kuryente ang gamitin mo ay magamit ka ng grinder para putulin mo itong bakal. Ito. Pero pag ito, kahit 12 mm, pwede mo siyang putulin. No need na maggamit ka ng grinder. At ito, mabilis lang siyang putulin dahil napakatibay na cutter na ito. Ipakita ko sa inyo mga kabertod kung paano ko iputulin ito. Naputol siya. Pinutol ko siya dahil gamitin ko to doon sa ginawa kong kubo mamaya. Kaya gusto ko din i-vlog. Kaya putulin ko pa. Maputol pa ko. Ayan, napakasimple lang putulin. Napakasimple lang putulin. Pag wala kayong pako, kasi wala akong pako na 6 inches. Kaya gumawa na ako ng sarili kong pako. Ito mas maganda gamitin sa ipako mo sa kawayan dahil pwedeng maging matibay ang inyong kawayan na ginawa. Ito, putulin ko pa. Hatiin ko ito sa hatiin ko ito. I-kuan ko lang muna. Split ko lang muna. Hatiin ko lang to.
Yan, hinati ko siya. Dahil gamitin natin to, pangpako natin sa kawayan. Dahil maging matibay ang kawayan pag mapako mo siya, dahil pag ma-cross mo siya, i-twist mo yung nasa ilalim at dito. Ayun. Ayan lang mga kabirtod. Update ko lang sa inyo ito. Napaka-sulit gamitin. Ayos, ayos. From Saudi. Yan.